Amen. Yan, purihin ang Diyos sa umagang ito. Yung ating pag-aaral ng salita ng Diyos, napakahalaga yan. Gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas espiritual, upang lumago kayo sa pananampalataya hanggang makamtan ninyo ang ganap na kaligtasan. Salamat sa ating pastor, Pastor Eddie Rodriguez yan. Kagaya ng mga baby na dapat lagi natin pinananabikan yung Word of God, yung salita ng Diyos. Kaya kapag, kapag ka Sunday, <laughs> dapat excited tayo. Kagaya ng tanong kanina, dapat lahat tayo, isa lang nararamdaman pag Sunday, excited. Sa pakikinig ng salita ng Diyos, excited. Sa paghahandog, excited. Sa pagpupuri. Monday pa lang, nakaplano ka na. Kaya hindi mo dapat maramdaman yung naiinip. Tama ba ba? Hindi mo dapat maramdaman yung napipilitan. Kasi hindi Diyos ang nag-uudyok nun, okay? Ah, espiritu ng diablo yun. Kaya kapag nararamdaman mo yun, cast out. Eh, i-cast out mo na siya ng salita ng Diyos, kagaya ni Jesus sa Matthew chapter four, okay? Ah, kinast out niya si Satanas. Yan, lumayas ka, Satanas. Parang gano'n. Yan, ah, huwag mong susubukin ng Diyos mo. Yan, ganyan. Meron tayong kapangyarihan para gawin yun kasi mga anak na tayo ng Diyos ngayon. Kaya yun, dapat tayo, pa, bakit tayo dapat, bakit tayo dapat mag-aral para lumago sa atin? Una yun, para lumago tayo. Matutunan yung lahat ng bagay na dapat natin matutunan at mamunga. Makapag-multiply, manganak ng bawat kaluluwa na maliligtas para lumago. Kasi yun yung talagang tungkulin natin mga Christian eh. Tagasunod. Si Jesus kasi nung dumating sa mundo, nagturo at nangaral ng mabuting balita, dalawang ministry ang ginampanan niya, nangaral at nagturo. Kaya tayo din, kaya tayo nag-aaral ng salita ng Diyos para lumago. At ang paglago na yun, una siyempre sa sarili natin. Ikalawa, para uh, makahanap tayo ng mga kaluluwa, pang paglago, nanganganak, dumadami. Kaya nga, humayo kayo at magpakarami. Punuin ninyo ng mga anak ninyo ang buong daigdig. Ayan. Kaya lang, namali lang na-interpret yung mga tao. <laughs> Tama naman noon kasi kailangan ng maraming anak. Kayamanan kasi noon eh. Sa Old Testament yung maraming anak. Andiyan yung kapangyarihan. Di ba? Maraming tatrabaho, maraming ani. Di ba? Mabilis. Yung mga ani sa bukid, mabilis magtanim. Maraming agad yung bunga. Tama? Mabilis ang trabaho. Kaya noon, advisable yung maraming anak ngayon. <laughs> Yung literal na anak, mahirap. Mahirap buhay ngayon eh. Amen? Yung tinutukoy doon na anak, yung mga anak ng Diyos na makakakilala. Kaya napakahalagang alam natin at pag-aralan ang salita ng Diyos. Yan. Para lumago. Pangalawa, ang sabi doon, Ayan. Guidance and, and wisdom. Meron tayong gabay at kaalaman. Karunungan gawin din yung ating uh, isinishare. Siyempre, tayo muna ang mga nagtuturo ang gagawa ng ating binabahagi. Yan, guide, guide natin yon para rin hindi tayo matukso ng kaaway. At yung kaalaman na yun, yun yung binabahagi natin. Siyempre dapat tayo yung gumagawa din nun muna para makita nila, maniniwala sila sa atin. Number two, and number three, strength, strength and encouragement. Yan, nagpapalakas at uh, nagbibigay ng pag-asa sa atin yung salita ng Diyos. Kaya lagi natin itong basahin. Sabi nga ni Joshua, pagbulay-bulayan, araw at gabi. Sino nagbabasa ng Bible araw at gabi? Wala. <laughs> Oh, yan, si Brother Rudolph. O ako, araw at gabi. Sino nagbabasa ng Bible? Isang minuto. O, wala pa rin. Oh, dapat nagbasa tayo. Ako kahit nasa jeep, babasa kayo, may apps ako sa cellphone. Kasi naririnig ko yung mga marites sa katabi ko eh. <laughs> Ah, wala ako ng Bible. Eh, yung driver, nagmumura. Nagmumura yung mga kapwa nila driver. Para malibang ako, babasa ako ng Bible. Kasi pag may narinig ka, naglalaro na agad yung is, mabilis ang demonyo eh. Bigla kung ano-ano nalalabas sa isip mo rin, ma maiisip mo eh. Oo nga, tama si Manong. O di, mali din to. Parang gano'n na, ang gulo na. Di ba? Kaya nagbabasa na lang ako ng Bible. Ni, ni, uh, nire-review ko yung mga maaaring pag-aralan at pinag-aralan. Yun. Pang-apat, moral and ethical frameworks. Yan, moral sa isip, salita at gawa. Ayan, yun eh. Kailangan uh, matututo na tayong turuan ng mabuti sa isip, salita at gawa. Ano nga yung verse? Yung verse kanina. Ang lahat ng kasulatan, kinasiyan, nagagamit upang ang lingkod ng Diyos ay magiging karapat dapat at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Yan, hindi lang sa isip, yung tatlo yan, sa isip, salita at gawa. Meron kanina yung eksaktong verse, nakakalimutan ko eh. Yung, ayun yun eh, ibig sabihin ng salita, isip at gawa. Okay, number, ano yan? Number four? Moral and ethical framework. Yan, natuturuan tayo ng mabuti sa isip, salita at sa gawa. Yan. Five, understanding God's will. Nauunawaan natin ang kalooban ng Diyos sa buhay natin at yung mga plano ng Diyos sa atin. At yung mga bagay na dapat pa natin gawin bilang mga uh, ma- ma- namumungang Kristiyano. Amen? Six, de- defense against temptation na naka, nagiging shield natin yung salita ng Diyos. Helmet. Kanina, helmet. At uh, nagiging taba. Uh, nagiging uh, pang-atake din natin sa kaaway. Okay? Ano pa? Eight, Building faith, yan, nakakahubog ng ating pananampalataya, nagiging matatag, hindi tayo basta-basta parang, kagaya sabi ng Pastor Eddie, yung binhi na sinabog kung saan-saan, hindi. Parang, sabi ng Bible, parang ipaka na tinatangay ng hangin kung saan. Kapag, uy, dito, tama rito, punta ka dun. Diyan ba talaga? Hindi, dito may grocery, punta ka na naman dun. Hindi, dito ka dapat, punta ka, may, na-invite ka ng kaibigan mo, best friend mo, sama ka naman, hindi ganon. <laughs> Meron kang matibay na paninindigan. Building, nagtatayo ka ng isang talagang matibay na pundasyon. Yung salita ng Diyos, talagang ilihubog ka doon ng isang matibay at may iisa kang direksyon. Okay? Number eight, effective witness yan. Kaya dapat tayo ah, nagiging likhang kalarawan ni Kristo kasi tayo mga kay, kay Pedro, tayo yung mga ah, dapat magpahayag ng kamanghamanghang bagay na ginawa ng Diyos. Kasi naranasan natin, yun yung ating ibabahagi na napakadakila ng Diyos sa buhay natin at sa iyo din naman, magiging dakila ang Diyos. Magiging epektibo. Bakit? Kasi nasubukan na natin kagaya ni Solomon. Kaya siya nakapagsulat, napatunayan niyang totoo, hindi niya lang basta nalaman, kundi sinubukan niya pa. Testingin ko nga to kung talagang tunay. Pinagdaanan niya. Kaya para natin mapapatunayan totoo, pagdaanan mo yun. Para maging epektibo kang witness. Hindi mo pwedeng sabihin, mabuti ang Panginoon. Talagang ah, gagawa siya ng mahiwagang bagay. Wala kang na-experience sa kanya. Narinig mo lang yun. Eh. Di ba? Di ba? Wala akong patotoo na talagang nangyari sa iyo. Dapat epektibong witness ka. Talagang uh, na, naranasan mo, napatunayan mo, kaya ito'y pinagsisiksikan mong ituro. O kaya hindi mo itinuturo, wala kang experience eh. Hindi mo nakilala ng lubusan si Kristo. Hindi, hindi mo nakilala ng higit na mas malalim sa buhay mo. Kaya yun, kaya napakalaga. Basa tayo ng Bible, tuturuan tayo tuturuan, at hindi lang yun, ipapahayag niya yung mga kamanghamanghang bagay na kailangan natin maintindihan sa Kanya. Nine, transformation. Yun, nagbabago tayo, na nagiging maningning, kagaya ni Jesus na nilikhang kalarawan niya. Kasi si Moises nga yung umakyat, di ba, sa bundok, nagkalukbong kasi nga, mm, lumiliwanag yung mukha niya eh. Sa sobrang kaluwalhatian ng Diyos, nahawa siya ng kaluwalhatian ng Diyos sa bundok eh. Ngayon, hindi siya matignan ng mga Israelita nung ano, kasi kumikinang siya eh, masisilaw sila eh. Parang mga anghel ng panahon ni Jesus, nung, nung nabuhay si Jesus muli. Di ba yung anghel, himatay yung mga bantay at uh, sasabihin sana nila yung totoo, binayaran sila ng mga pari para huwag niyo nang sabihin yung totoo, ito na bayad oh. Di ba? Ito na pila, huwag na kayo maingay, kami na bahala. Pero, pero yung kukulit pa rin ng mga tao, talagang nakita na yung anghel, pagdating sa pera, nagliwanag yung mga mata nila eh. No?
Uy, pero mahalaga to ah. Bali wala na yung mga anghel eh. Una, natakot sila eh. Himatay sila, liwanag eh. Parang si Pablo, natumba eh. Nakita yung mga anghel eh. Sila rin eh. Pero yung, mas maliwanag pa pala yung pera sa anghel. No? <laughs> Pero tayo ganun. Okay? Kaya yon. Ang tinanggap natin si Kristo, tinanggal na yung talukbong. Kasi pwede na natin tignan yung, yung Diyos. Pwede na tayo humarap sa Diyos kasi maningning ka na rin sa pamamagitan ng kaningningan ni Kristo. Okay? Hindi kasi, nakatalukbong kasi tayo kasi hindi natin pwede tignan ng Diyos. Ngayon ang tinanggap na natin si Kristo sa buhay natin, naging maningning na tayo sa pamamagitan ni Kristo sa buhay natin. Tinanggal mo na yung talukbong kasi meron ka na rin kaningningan ni Kristo na pwede humarap sa Diyos. Amen? Ayun, kaya fair na kayo. Anak ka na ng Diyos eh. Tanggap ka na niyang anak niya, maningning ka na. Okay? Kaya wala nang talukbong, wala ka nang alinlangan pa. Okay? Kapag ka hindi ka pa tumanggap kay Kristo, ayoko kasi pumunta sa church, makasalanan kasi ako eh. Experience yung gano'n. Di ba? Kaya nga, tingin sa atin ng iba, ibang relihiyon, mga born again, mababait eh. Sa totoo lang. Di ba? Tama po ba? Mga banal. Tingin ng, ng mga relihiyon sa mga born again, tanong nyo sila. Sila mismo ang magsasabi. Ayoko kasi pumunta diyan kasi mga banal yung nandiyan dyan eh. Matutuwid yung mga nandiyan dyan eh. Makasalanan kasi ako eh. Tama? Ganun talaga yung totoo. Yun ang talaga yung totoo sa totoo lang. Kaya lang kasi wala naman tao matuwid eh. Wala kahit isa. Nagiging matuwid lang tayo dahil sa pananampalataya kay Kristo. Tama? Kaya yun lang yung dapat nilang maintindihan. Pero totoo yung sinasabi nila. Kasi tinatanggap natin si Kristo, sumusunod tayo kay Kristo, nagpapakumbaba tayo, kaya talagang matuwid tayo sa mata ng Diyos. Tama po ba? Tama po ba? Yan, ganun. Kaya yung first, ano ba yan? Transformation, may pagbabago. Kaya sa buhay natin, lagi tayong magbasa ng Bible. At dapat pag nagbabasa tayo, yun nga sabi ni Pastor Eddie, mag-take note. Dapat huwag tayo papayag din nagpuyat ka nagbasa ng Bible, wala ka natutunan. Tama? Kasi basa ka na lang ba? Kailangan ko magbulay-bulay, araw at gabi. Basa ka na basa, inaantok ka na. Basa ka siya, makatulog ka na. Wala rin, wala ka rin natutunan, di ba? Nonsense. Dapat pag nagbasa ka, meron kang tamang posisyon, may tamang lugar, may tamang pagkakataon. Yun, pag-aralan mo. Ikaw ang nakakaalam yun kasi ikaw yung nasa loob ng bahay mo eh. Alam mo kung saan ka makomportable, alam mo kung kay anong oras ka press. Bahala ka. Yung walang gagambala sa'yo, mamimili ka ng lugar. Iba nga, may gagawa pa ng sarili ng lamesa, ng upuan para komportable sila. Doon sila sa lugar na tahimik, na walang iistorbo. Ganun nila pinaghahandaan nila. May oras sa madaling araw, ganun, pwede yun. Kaya nasa atin yun. Ang mahalaga, binabasa natin ang Bible, Para higit nating makilala ang Diyos at maging kamukha tayo ng Diyos. Amen? Kasi pag lagi mong binabasa ang Bible, lagi mong kausap ang Diyos. Ito yung daan kasi ng Diyos na sinasabi niya sa atin yung mga bagay na gusto niyang sabihin. At sa pamamagitan naman ng pananalangin natin, sinasabi natin sa Diyos yung ating mga nararamdaman at gustong sabihin sa Kanya. Amen po ba? Kaya sa ating pakikipag-usap sa Diyos, para tayo kagaya ni Enoch na nabuhay ng kasama ang Diyos sa buhay niya. Ano nangyari sa kanya? Na-rapture siya. Amen? Kinuha siya, hindi siya nakaranas ng kamatayan. Kaya isipin niyo na lang, kung mangyayari ang rapture, dadatnan ka ng Diyos, nagbabasa ng Bible, eh di wow. Di ba? Tama, napakagandang pagkakataon yun. Kaya naiintindihan ko na ngayon si Joshua. Bugbulay-bulayin mo ito araw at gabi. Yan, uh, dumating man ang Diyos na parang magnanakaw sa gabi, madatnan ka niya. Nag-aaral, nagbubulay-bulay ng, ng banal niyang salita, well done, my good and faithful servant. Amen? Hindi lang araw at gabi, sa lahat ng pagkakataon magkaroon ka ng oras. Gawin mo ng parang sanggol na nananabik lagi sa gatas na espiritual. Amen? Kaya nga yung kanina, yung bata, ni Pastor Eddie, kahit anong gawin ng tatay, gatas talaga, gatas. Sabik na sabik siya. Kasi yun lang yung alam niyang pagkain niya eh, na nagbibigay ip, ibsan sa kanyang kauhawan, kagutuman. Yung dalisay na gatas na mula sa gatas talaga ng dede. <laughs> Kasi hindi naman dede ng nanay hinahanap eh. Gatas dede, di ba? Bote. Yan. Kaya tayo naman, para lagi natin panabikan, i-close natin yung sarili natin kay Jesus, sa Word of God. Si Jesus kasi yung salita ng Diyos. Pag binabasa natin yung salita ng Diyos, parang sinasabi natin, gusto natin lagi kasama si Jesus sa buhay natin. Amen? At lahat ng bagay na yan ay mas maiintindihan natin, lalago at lalago tayo na parang isang uh, malaking puno na malalim ang pagkakabao ng ugat sa lupa. Amen? Na parang isang punong nakatanim sa gilid ng patisan na namumunga ng sagana sa takdang panahon. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Salamat sa Diyos. Napakaganda ng topic, ang salita ng Diyos, purihin ng Diyos. Uh, bakit natin ito dapat pahalagahan at basahin? Yan. Ang dami natin natutunan sa Diyos ang lahat ng papuri. Amen? Okay, dako na tayo sa pakipindot <laughs> sa announcement. Yan, announcement natin ang ating gawain eight thirty hanggang eleven thirty.